What's up mga kabatang Quiapo? Jorel Ramirez po. May nag-sponsor po sa atin ng gulong, ang Sailun Tire Philippines. So ngayon guys, ipapakabit ko na po ito dito lang malapit lang sa amin. Ah, dumating na rin, ito yung spare eh. Nakuha ko na yung apat noon pero dumating na yung spare niya. So ito, ipapakabit na natin, papa-install na natin ngayon. Tapos yung isa naman, syempre sa ilalim. Tara, let's, excited na ako. Gusto ko na makita to sa auto ko. Punta tayo doon sa pagpapakabitan natin. Sailun Tire. Eto na mga tol, nandito na tayo sa Megabatz Car Accessories. Malapit na po ito sa High Top Supermarket. Dito na po ito sa may Project four along Aurora Boulevard. Ito po, kinakabit na nila yung, ano, yung mga gulong na galing from Laguna sa Sailun Tire Philippines, from uh, Luxuriant Philippines. Kinakabit na po ang aking uh, Sailun Tire ngayon dito po sa Megabatz Car Accessories. And makikita nyo guys, tutur ko kayo, ang daming mugs dito, iba't ibang mga mugs na gusto nyo. Kung sa Sailun, uh, punong-puno po ng mga iba't ibang brands ng gulong. Dito naman, punong-puno ng iba't ibang brands ng mga mugs. At meron din silang gulong dito kung gusto nyo rin bumili. Yon guys, finally, nakabit na yung ano, gulong ko from Sailun Tire Philippines sa pamamagitan ng Megabatz Car Accessories. Dito na po yan sa Project four. I can't wait na matry na yung aking bagong gulong from Sailun Tire Philippines. Maraming maraming salamat po, uh, Sir Yael, Sir Mark, Sir Ben, Ma'am Len, Ma'am uh, Giga. And magagamit ko na po ang Sailun Tire Philippines. May experience ko na kung ano yung ano, performance nito. And maraming salamat din po sa Megabatz sa pag-install ng aking gulong. Napakahusay po ng pagkaka-install nila. Gamit na po nila rito mga high-tech. Kaya Maiingatan po ang inyong sasakyan pag dito po kayo nagpa-install ng gulong at nagpakabit o bumili ng mugs dito sa Megabatz Car Accessories. Maraming salamat po, Sir Arnie, sa pag-accommodate po sa akin dito po sa napakalaking uh, Megabatz branch niyo po dito sa Project four Quezon City. Inimbitahan ko po kayo mag-follow sa kanilang Facebook page. Hanapin niyo lang po, Megabatz Car Accessories. I-follow niyo po yung kanilang Facebook page at bumisita po kayo dito, dito sa Project four branch nila para makita niyo po yung iba't ibang magagandang mugs at affordable na mugs at iba't ibang gulong na pwede niyong mapagpilian. Hanggang sa muli, ito po si Jorel Ramirez. To God be the glory.